Hello, hello guys. Tagaktak yung pawis ko. Kakalinis doon sa ano. Nandito kasi ako sa bahay ng aking employer. Ano, pawis. <laughs> Mula first floor, ang lalaki pa naman. Tapos ako lang isa. Tagal pa kasi yung darating yung ano, yung katulong nila Pinay, taga Batangas. Namili kami. Ganyan, ganyan pala yung pagka ano no, yung nangunguha sila ng Pinay, pipilian, mapipili kasi yung taga-agency, magsisend sa'yo sa WhatsApp ng ano, yung mga empleyado, yung mga ano, yung mga kasambahay. Nagsisend sila sa WhatsApp. Tapos yun nga, pinakita sa akin ng madam ko, ang dami doon. Tapos yun, pinakita sa mili kami namimili. Tapos yung pinapili namin yung matangkad na siya, ano, na babae na payat. Ayaw yung mataba kasi mahirap daw <laughs> mataba. Ayaw din maiksi, ayaw din ng short. <laughs> So matangkad kasi daw kung may aabutin daw, mahirapan daw pag aabot-abot. Kaya ito, tiis-tiis muna ako dito. Ngayon naman, magpa-plancha na naman ako. Tagaktak yung pawis ko. Namimili. Swerte yung napipili namin kasi matangkad siya. Ano, taga Batangas. Ganun pala, ganyan pipilian pala, mamimili sila. Ganyan sila. Kaya yung dalawa kami namimili ng madam ko, yung employer ko. Eh dito. Kaya yun, napipili ito. Kaya tagal-tagal pa, tiis-tiis muna ako dito. Kaya maingat tong routine ko. Magpa-plancha na naman ako. Dami-dami. Ay, lamig na yung kape ko. Lamig na. Kaktak, pawis. Plancha muna. High-tech na yung plancha dito. Ibago na. Oh. Dito na yung tubig oh. High-tech na. Bago. Binaguan lahat. Tagal pa daw yun darating. Plancha muna tayo. Dami kong paplantsahin. Ayan. Routine. Noon pa to. Dito ako.
Yan, paplantsa. Yan, tik na. Mga bago lahat. Dami kong plantsahin. Paplantsahin. Oh. Yan, naplantsa ko na yun iba. <laughs> Tiis lang. Kaya pala pinapapunta kami dito. Tapos maandar pa yung washing sa ano, lalaba. Plantsa ka tapos may nakasalang. <laughs> Dito mahirap talaga pag nandito. Pero okay lang, mabait naman dito, mabait naman yung mga employer ko dito eh. Maswerte yung napili namin na ano, na kada sa ano sa nasa Batangas siya, taga Batangas, matangkad siya. Ganito ay sabi ko, ay ganito pala pag ano, pipilian ka, nagsisend lahat ng taga-agency, nagsisend sila ng mga picture. Nandoon yung mga karakter, nandoon yung mga ano, yung mga parang biodata. Tapos may doon yung mga picture, picture, tapos yung ano, whole body. Tapos yan, pinipili. Kung ganito. Sabi, saan dito Rita? Saan sino anong mga ano maganda dito, yung mataba ba o yung ano, yung mapayat. Sabi ko yung matangkad lang kasi pag may aabutin, makaabot. Sabi niya, oo nga. Mahirap kasi yung pandak. <laughs> Sabi niya. Ano, kailangan hindi maaabot, sabi niya. Ganun. Sabi ko, oo nga. <laughs> Ganun, sabi, ganun, hindi yan, ganyan na experience ko na. Ganun pala siguro ako, pinili ako ng ganun. Ay, whole body. Kasi may whole body kami doon na sa agency ko eh. Kinuhaan kami ng whole body. Tapos, ganun pala. Ganun, mamimili, nagpipilian ka. Yung mga ano, dami-dami, pilian ka. Tapos yun, naturo niya yung taga Batangas. Yung ano dito. Kasi may Pinay dito, umalis. Hindi daw ano, may taga ano siya, taga Cagayan, taga ano. 2 buwan lang. Kasi nga daw, na-stroke daw yung nanay niya. Yun ang taga Cagayan siya. Umalis, ano siya, 2 months lang siya dito. Nagpahatid siya sa agency. Kasi nga daw, yung nanay nga daw niya, na stroke daw, yung kalahati daw sa yun ang sabi dito ng madam ko. Tapos ano daw, iyak daw ng iyak. Tapos pumupunta daw dito sa rooftop. Natatakot naman yung madam ko kung hindi niya daw pauwiin, baka daw tatalon. Kaya binalik nila sa agency. <laughs> Kasi nga iyak daw ng iyak. Ayun daw nga, ayun, nag-message. Pinapabasa nga sa akin yung message ng ano. Nagpapasalamat siya nga nakakauwi siya ng Pinas dahil nga sa binigyan siya ng exit visa ng employer ko. Di ba ang bait ng employer ko? Binigyan. Kasi pag hindi ka, once nga hindi ka binigyan ng exit visa, doon ka lang talaga mag-i-stay sa agency. Eh, buti na yung amo ko, pinapauwi siya, binigyan siya ng exit visa. Kaya yun siya, pinapauwi siya sa Pinas, nasa Pinas na daw siya.
Sabi, dito nga yung mga ano, kaya ayan, naghahanap sila ng panibago-bago na naman yung ano nila. Maabutan kasi siguro, kaya pinapapunta kami dito kasi dahil nga siguro, tara na ano, walang umalis nga yung ano, yung bagong Pinay. 2 months lang dito umalis. Kaya iyan. Kaya ito, magpa-plancha na naman ako. Ito naman yung trabaho ko. Kaya iyan. <laughs> Kaya ito, good luck sa darating ng aking kasama na Pinay na napili namin. <laughs> Sana maabutan ko. Pero dito naman sana kami, ay dito na siguro kami niyan hanggang sa mag-Ramadan di magkasama kami. Kaya bye-bye! Yan lang po i-share ko po sa inyo. God bless! Team One Love. Good luck sa atin lahat. I love you all. Bye! Thank you for watching.